Kailangan mag ano, ano ba to? Oh, yan. Ayan. Good morning. Ayan. Morning, good morning. Eh, yun nga iniisip ko kung sticker nga eh, kung ano eh. Huh? Pintura eh.
Pintura na lang mo. Primer.
Ha?
May primer nga eh.
Lilihain sa tubig yan.
Sa primer.
Ba?
Para medyo kuminis.
Baka may mabutas naman.
Hindi naman. Sakto lang. Pagka hindi mo inano yan, aangat na yung kalawang yan. Mga ilang ano na. So, video pala po. <laughs>
Tawa naman to ng tawa. Nagtatanong ako kung pipinturahan o i-stickeran eh.
Palitan ng bago.
Parang ano naman. Mahirap ba magtanong na kung anong sa magandang tricycle na yon? Diyos ko naman oh.
Palitan bago.
Eh, sabi nga ni Ambo eh,
Yun na.
Oh. Eh, ano nga raw nga dun eh.
buhusan mo raw ng gas. Mas mainam, lagyan mo rin, kumuha ka na rin ng posporo.
Babrasin daw nga sa tubig eh. Babrasin nga raw nga sa tubig.
Kaya naman kayo kay uiikot
Hindi mo.
Eh, ano nga raw ng ano eh.
tayo tricycle.
Ano gagawin?
Nililiha sa tubig yan.
Gulat kayo,
Oo, yun ang ano eh.
Kaya natatrabahuin mo talaga, matagal na liyain yun.
primer yan pagdating ng panahon.
Hindi, tsaka hindi pwedeng ano eh.
Pwede rin, di ba?
Oo.
Kasi pag nilakasan mo yung ano ng kamay niyan, butas yan.
O kaya, bumili ka ng Durco.
Hoy, hindi laruan yan.
Oo.
Magsilayas ka yan.
Bumili ka na ng Durco.
Oh.
Normal yun. Metro, bili ano.
Oo, oo,
Oo.
Gumagamit kami nun.
oo.
Gumagamit kami ng Turko.
Eh, mayaman naman to
Hindi Turko, Turko.
Purko, purko.
eh.
Turko.
O, bumili ka nun.
Oo, purko yun.
Ang kalawang talaga yun. Gumagamit kami.
Tanggal yung kalawang na yan.
Hindi, kasi pag yun ang inano ko, baka mamaya hindi ko na makita yung sidecar.
Eh,
Eh, pag nilagyan ko yun.
Tanggal na bubong, no?
Oo, <laughs> tagal mo. Ayun.
Magalit yung barangay.
nag-iikot ah, oh.
Eh.
Nag-iikot na yun, nag-iikot. Mga clamping.
Oo, sa clamping yun. Eh, tapos yun nga, ano ko muna ng ano, ano ba tawag doon? Boss Bernie, ano ba tawag doon sa pintura? Primer muna, di ba?
Primer.
Oo, primer.
Epoxy primer.
Primer muna, hindi muna.
Muna, lagyan mo ng second mirror.
Wash out po sa mga nanonood.
Ayun, ayun, ayun.
Mga naka-video kayo.
<laughs> Was out to. <laughs> Was out eh. Ay, nako. Eh, tatanungan kami eh. Kasi tinatanong ko kung
Ikaw makikita niyan. Ha?
Oo, hindi mo lang tayo nabibigyan ng kahit na 1%.
eh, wala pa nga.
Tayo mga artista ni Kuya Jack, samantalang walang
Yan. Wash out
Wala pa.
nakikinabang.
po sa PBB Doda.
Oo, wala pa nga eh. Hindi pa nga umi-income ng todo eh.
Wala pa nga naman nakalagay butaw nyo.
<laughs> Oo nga ano.
Panibagong page.
Ano na yan?
Nako, eh, ako eh, wala pang buto ko dyan. Kaya medyo ano.
Butaw.
Hindi lang biyahe.
Kailangan maka ano.
Ako pa sa biyahe.
Kaya mo may panahon, giginhawa din.
Ay, hindi. Iba.
Una-una lang.
Oo nga eh.
30. Yung bangkal.
Oo.
Tapos, sa papunta na Orbe, 30.
Wow naman! Wow! Hindi.
Tapos doon sa stoplight, 30, 90.
Kaya naka ano pala oh. Nako.
Tapos may sumakay dito, anim na, yung hiwa-hiwalay.
Kano yan?
90.
180.
Hindi.
180 na nga lahat.
O, 180.
Oo, okay.
Tapos 30 ulit.
No switch.
Hindi, ano yan, nagano ka na?
Ito yan.
Nagkarga ka naman ng gasolina?
Hindi pa, isang biyahe lang, tirik na.
Eh, hindi na pwedeng ano.
Gasolina na.
Ay, may tubig pa naman dyan.
Tubig.
Hindi, andyan, may kasama naman taga-tulak eh.
Ay, si Boss, oh. Ay, si Madam
Ay, oh.
Taga-muna.
President.
Ah, Salma.
Wala, may full tank pa.
Taga-tulak.
Si Bossing.
Yeah, kung sticker naman kasi, hindi. Eh, inaano ni Pipito?
Ano ba gusto mo ilagay?
Hindi, balutan.
Eh, inaano ni Pipito, sticker daw.
O, di, clay. Kung ayaw sticker clay na lang.
Balutan na lang natin ng ano yan.
Clay.
Uso ngayon, bakit in-order nila Lazada, yung dumidikit.
Eh, nakaka...
Ah, yung ano.
May parang, ayun, mga
Yung parang binil.
Ayun, binil,
ganun.
Oo, oo, oo.
binil lang.
Maraming style ngayon.
Yung foam.
Oo.
Oo, maganda yun.
Walang yan na yung binil.
Kulay berde na bili natin para ano.
Binil tapos naging pumamput.
Hindi, may foam yung meron to malambot na foam na ano.
Oo,
Nga.
Sa Tangge meron nun.
kulay berde bilhin mo.
15 lang isa nun.
<laughs> Alala?
Parang flooring, binil.
<laughs>
Ibang klase yun.
Eh, kung gusto mo, linoleum na ilagay mo.
Ako eh, ako yung nagtatanong lang sa inyo. Ayusin niyo yung sagot niyo. Maayos yung tanong ko.
Pero kung ako ang gagawin ko dyan,
Patatalis ko yan.
What? <laughs>
ito, naunahan ako ah.
Ayun, pwede. Naunahan tayo.
Patatiles pa.
Ayun.
Sasabihin ko sana, papaplatadaan ko eh. Sa'yo mas matindi, tiles pa.
Eh, naku po. Naku po, Diyos ko.
O, yung marmol, mabigat.
<laughs>
Ay, mabigat naman na.
Oo.
Pero maganda tiles.
Oo. Hindi na pwedeng ano.
Parang flooring, vinyl ah.
<laughs>